Hi, hello. Andito tayo sa Forest Lawn Cemetery. Ayan, ang dami na ng tao. Dito tayo sa kabilang side. Ayan. Parang plaza kasi yan. Ayan. Upo ako dito. Pahinga. Wala pa aking mga kasama. Ayun, umakyat. Yung iba nandun sa taas. So, ako lang yung nandito. Nagpahinga lang muna. Mamaya-maya uwi na rin kami. Kasi hindi naman kami nagbaon. Hindi katulad sa iba nga nagbaon.
Pupunta na si Ibon dito to.
Ha? Oh, ayan oh. Hindi tayo nagbaon, Mac. <laughs>
Doon na lang tayo sa bahay. Nagbiko kayo?
Oo, nagbiko kami.
Biko na lang.
Yung iba kasi nagbaon sila mga sisilab. So, hanggang magdamag yan sila dito. Pakalaki dito. Sa kabilang side pa lang to. Yung kabuuan nito, makikita niyo mga sisilab sa video ko na i-upload. Hindi lang kabuuhan pa yun ha. Ano pa lang yun, kabilang side pa lang yung kinuhaan ko. Hindi talaga yung as in kabuuhan dahil napakalaki nito pag ibubuo ko pag ikot.
Hindi yung traffic dyan.
Dito po to sa Forest Lawn. Ano lugar to, Mac? Forest Lawn sa may Montalban.
Forest doon. Montalban.
Dito kasi nakalibing ang aking biyanan at yung mga tiyahin. Yan, dito kasi. Ayan. Padami ng padami ng tao. Sila, oh. Nanggibaon kasi sila. Yung iba naman, nagtatayo ng mga tent. Ayun, oh, lalaki ng mga tent nila.
Ito, yun.
Ayan, lalaki ng tent nila. Paakyat yan. Puro mga tent na yan, paakyat. Para kasing plaza dito. Ay, kabayo, nalaglag yung salamin. Para kasing plaza dito, mga sisilabs. Yung cemetery dito, hindi ka matatakot kasi parang plaza. So, kaya yung iba, magdamag sila dito. Pero kami mamaya-maya uuwi na kami. Naka-upo ako sa ano. Oh. Ayan. Oh, ayan.
Sigarilyo dito, 15.
Oh, ayan mga kasama ko sila Papa, oh.
Napagod ang person kaya umupo ako. So, mamaya yan, ang daming mga ilaw, mga pailaw yan, mga lobo
Sobrang traffic.
Kaya nga pagdating ko dyan, dapat umangat na dito sa kaliwa.
na umiilaw. Yan.
Diyan dumaan, saan ka dumaan pa?
Diyan sa gilid.
Sobrang traffic pa.
Dito lang, paglagpas ng patungong Montalban, traffic na.
Kaya nga eh, kanina nga eh, sobrang traffic na eh, papasok.
Mabuti yung bakbak, naikot ko pa.
Oo.
Aeroplano.
<laughs>
Pupunta na sana ko kaya doon sa ano eh, doon sa bakit nawala yung kay Soledad dito?
So, yun lang mga sisilabs. Bye-bye.
Pumunta pa kami doon.